Magandang araw, mga tagahanga ng kasaysayan, at malugod na pagdating sa aming channel. Ngayon, tayo'y magsisimula sa isang nakaka-excite na paglalakbay upang alamin ang kapanapanabik na kasaysayan ng sinaunang Ehipto. Sa video na ito, ating tatalakayin ang mga dinastiya, misteryo, tagumpay, at pamana na nag-iwan ng di mabilang na bakas sa sibilisasyon ng tao. Kaya tayo'y sumakay sa ating oras maikling paglalakbay at alamin ang kamangha-manghang kwento ng sinaunang Ehipto. Pagbabalik tanaw sa sinaunang Ehipto, isang paglalakbay sa kasaysayan. Ang kalooban ng Ilog Nile, ang ating kwento ay nagsisimula sa mga baybayin ng Ilog Nile, kung saan ang nagbibigay buhay na tubig ay nag-alaga sa isang sibilisasyon na kakaiba. Ang taunang pagbaha ay nagpapayaman sa lupaing agrikultural, nagbibigay daan sa pag-usbong ng agrikultura at pag-usbong ng mga komunidad. Pag-usbong ng mga dinastiya, mula sa maagang panahon ng mga dinastiya hanggang sa New Kingdom, nasaksihan ng sinaunang Ehipto ang pamumuno ng mga makapangyarihang pharaohs. Ang sistemang dinastiya ay nagtayo ng pundasyon para sa kultura, relihiyon, at pamamahala na nagtatakda sa sibilisasyon. Misteryo ng mga piramid, magpasok tayo sa mga kilalang piramid ng Giza, itinayo bilang mga walang hanggang pook ng pahinga para sa mga pharaoh. Ang mga kayang arkitekturang ito ay patuloy tayong napapawo sa kanilang masalimuot na konstruksyon at misteryosong layunin. Mga Diyos at paniniwala, tuklasin ang panteon ng mga Diyos at Diyosa na sinusamba ng mga sinaunang Ehipto. Mula kay Ra, ang Diyos ng araw, hanggang kay Osiris, ang Panginoon ng kabilang buhay, ang kanilang mga paniniwala ay bumuo sa bawat aspeto ng kanilang buhay. Hieroglyphics at panitikan, unawain ang mga hieroglyphics, isang magulong sistematang ginamit sa mga templo, libingan, at monumento. Tuklasin ang karunungan ng sinaunang teksto tulad ng Book of the Dead at makakuha ng mga kaalaman tungkol sa kanilang kosmolohiya. Buhay sa tabi ng Ilog Nile, sumilip tayo sa pang-araw-araw na buhay ng mga sinaunang Ehipto, magsasaka, mga eskriba, mga artisano, at mga mangangalakal, habang umusbong sila sa matabang baybayin ng Nile. Ang Nile ay ang tibok ng kanilang buhay. Sining at arkitektura, humanga tayo sa husay sa sining na makikita sa mga magagarang templo, mga rebulto, at murals. Ang simetriya, simbolismo, at pagka-detailed ay nagpapakita ng kanilang pagsamba hindi lamang sa divino, kundi pati na rin sa mundo. Mummification at kabilang buhay, buksan ang mga sikreto ng mummification, isang komplikadong ritual na layuning mapanatili ang katawan para sa paglalakbay patungo sa kabilang buhay. Ang kanilang malalim na paniniwala sa kabilang buhay ay anyo ng kanilang mga gawing panglibing. Matatag na pamana. Sa pagtatapos ng ating paglalakbay, isipin natin ang matatag na pamana ng sinaunang Ehipto. Ang kanilang mga inobasyon sa arkitektura, matematika, medisina, at higit pa ay patuloy na nag-aambag sa mundo hanggang sa kasalukuyan.
Sa maikling paglalakbay na ito, ating na-touch ang kahanga-hangang kwento ng kasaysayan ng sinaunang Ehipto. Mula sa matataas na pyramid hanggang sa mga detalyadong hieroglyphics, ang kanilang pamana ay patunay sa katalinuhan ng tao at ang paghahanap ng kaalaman sa mga misteryo ng pag-iral. Maraming salamat sa inyong pagsama sa ating paglalakbay sa kasaysayan ng sinaunang Ehipto. Kung nagustuhan niyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-share para sa karagdagang kaalaman sa kasaysayan. Hanggang sa susunod, patuloy nating tuklasin ang mga pahina ng kasaysayan.